Tatlo yung bantay. Si Ada natutulog.
Paano na ngayon?
Easy lang, Salva. Hintayin natin tutulong sa atin.
Hindi, ang ibig ko sabihin, paano tayo kapag hindi gumana yung plano mo, ha? Ano gagawin natin?
Pag hindi gumana, edi patay. Patay tayo. Patay din si Ada. Pero huwag kang mag-alala, Salva. Di naman pumapalpak mga plano ko.
Narinig niyo yun? Mga kalapati ang mga yun. Pasok dito.
Bombs away! Lalaya ka na, Ada!
Tara, okay na. Shh, tahimik lang. Sama na, Ada.
Kasi namin na.
Shh, huwag kang maingay. Kami bahala sa'yo. Sige. Laya ka na. Ayan, tara. Ingat, ingat. Easy, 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 easy. Easy, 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 easy. Shh, tahimik lang. Tahimik. Shh.
Walang gagalaw! Asa kamay! Ikaw! Taas mo kamay mo!